Ay mga kasabay, magandang araw sa inyong lahat dyan mga kasabay. Ah, balik fishing na naman ulit tayo, balik spot man na naman mga kasabay, ano? Eh, ito na naman tayo sa ating paboritong uh, spot. So, wala tayong kasama. Ako palang mag-isa dito, no mga kasabay. Yun yung bingwit natin, nakababad na. Kaya oh, hintayin na lang natin yan kung may mahuli, no mga kasabay. At uh, mag-intro lang muna ako, baka sakali na makahuli tayo. Uh, na naka-intro na tayo, no mga kasabay. So okay mga kasabay, antabayan na lang natin kung anong mahuli natin dyan, ano mga kasabay, kung makahuli man tayo o hindi. Uh, okay lang yun mga kasabay. Uh, ganun talaga ang buhay fishing mga kasabay. Hindi natin mapilit. Okay mga kasabay, ah, uh, hintay na lang tayo. Uh, mga ilang oras, so abutin man tayo ng hapon nito dito. Tanghali na ngayon mga kasabay. Mga kasabay, nakahuli si nakahuli si ano? Lang ah! Ay, malaki ba? Malaki? Wag! Malaki yan! Kaya ba? Wag mo anuin, baka bumiglas.
Wag!
Ha?
Wag!
Angatin mo ba?
Hindi, wag! Kunin mo na yung panalo. Ay, yung pang mo.
Hintayin mo ko. Oh, kaya? Oh, kaya naman pala. Oh, kaya, kaya. Ole, ole, ole. Ole, ole.
Ano wala sugat?
Hmm.
Maliliit. May sukat na. Three fourth.
Kilo yan, kilo.
Ganda ang tama niya, oh.
Kilo yan.
Pwede mo na ano yan pagka maganda yung tama niya, oh.
Kilo yan.
Ah, nakaisa na.
Eh, kilo yan, kilo.
Ah, agis pa lang ah. Ayan na po, ayan na.
Three four, three four, three four.
Dali, dali. Ha?
Three fourth.
Kilo na yan.
Three fourth po, three fourth.
Three four.
Ah, ayan na.
Mama, malakas.
Oh, eh, bumibiglas talaga eh.
Malakas.
Kilo na yan.
<laughs> Alog, alog. Diba?
Oh, walang kulang isang kilo. Dalawang guhit oh.
Three fourth nga.
Kilo na.
Ha? Isang kilo na.
Ay dalawang guhit. Ay, isang guhit na lang para mag isang kilo.
Fish on.
Ayan oh.
Fish on, baby.
Ole, ole, ole. One point. One point. <laughs> One zero. Paano yan? <laughs> Naka Naka ano na? Naka point na. Ayaw. Di pa alam. <laughs> Si Prince Babarlan. <laughs> Kami, panlaw pa namin yung bingwit namin, nagkasabit-sabit. At tayo mga sabay. Punta natin yung ating bingwit doon. Sana mayroon na rin sanang mahatak dito sa ating bingwit. Kaya lang eh, yung humahatak sa ating bingwit, water lily. <laughs> Anak ng tipaklong oh. So kailangan natin babain para tanggalin natin yung nakakasabit. Ayun, ang dami. Ang buti na lang natanggal. Balik tayo sa taas. Mga sabay. Nadaanan taksi ng water lily yung ating bingwit. Ayan, nag-video na yan eh. Video. Ayan, nag-video na yan eh. Video. Dali.
Yun oh. Dali. Layo. Oo. Laki oh. Laki, laki.
Dora, Dora.
Dura.
Dora.
<laughs> Oo, oh, meron.
Ito eh. Dora, no?
Ayan oh. Madali isa rin. Papababain natin. Hindi na yan maka ano, nakabaon na yan eh. Nandun yung ano ko, layo ng panal. Ang layo ng pang ano. Ang layo ng pangkuan. Panungkit. Ang panungkit, nasa ay, layo eh. Nakadali na tayo isa. Ayan natin. <laughs> Ang layo din. Panungkit eh.
Punta mo doon.
Ha?
Punta mo doon, may hawak akong video.
Ha? Kaya nga. Doon ah, sa hagdanan na lang sa baba. Babayin na lang natin sa. Ayan na. Babayin na lang natin sa hagdan.
Buenas po mga Jun Vlog. Ito, si Jun Vlog meron uli.
Yan. <laughs> Dali, dali.
Meron pong uli, yan.
<laughs> Ayan, nakadali tayo isa. Nakaisa tayo. May isa na.
Sige, sige, sige.
May isa na, may isa.
Ah, uh, guys, nga pala, lumipat po kami dito sa tapat po ng Gawad Kalinga.
Ayun, kilo. Yan, lumipat na ng spot.
Ayan, oh. Hindi nga, yan.
Ayun. Mababaw lang naman. Kuha to.
Ayun, yun.
Hmm, mahina na.
Yun.
Mahina na. Ay, malakas pa. <laughs> Malakas pa.
Dito lang pala oh, sa Gawad Kalinga, oh.
Malakas pa.
Kaya puli.
Mga kasabay, duri. Duri, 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 duri. Ang mataas yata. Halika dito. Ayun, dali na.
Yun.
Sapul.
Dali na po agad.
<laughs> Kuha na, kuha na.
Ayan.
Hmm.
Ah, one zero.
Sabi ko na nga ba eh.
Ah, Dory, oh, Dory.
Duri.
Oh, yan, Dory.
Tanggal na oh. Tanggal na siya sa ano oh.
Oh, Dory. Lakas.
Tanggal na siya sa kan. Tanggal na sa sima.
Oh, Dory.
Duri. Dali. Mm.
Ali.
Mm. <laughs> Binitbit. <laughs>
Ah, dyan, dyan, dyan.
Okay.
Ayan po, yan.
Mm. Yan. Galing ah.
Nadali na ni Jun.
Galing, galing. Diyan lang yan, diyan lang yan. Pauwi na rin eh.
Ayos ah. May giga pa. Baka daw. Oo, wala akong maklaro.
Huli. <laughs> Wala talaga? <laughs> Ayan si Prince Babarla, no? <laughs> Nagbibidyohan, nagbibidyohan tayo ni <laughs> Prince Babarlan. Kaya wala pa siyang nahuli.
Kasi isda yan.
Ha?
Isda.
Cream dory.
Ah.
Yan yung cream dory na sinasabi.
Laki, parang ito yung ulo.
Lumalaki pa yan, maliit pa yan.
Oo.
Pauwi na rin tayo, no, mga kasabay, kundi na lang yung ating pain. Nadali na tayo. Na. Cream dory. O, ito pain natin, wrapper. So, ito yung paborito nila na pagkain na wrapper. So yun mga kasabay, oh. Babato tayo. Lumipat tayo ng pwesto. Agad-agad naman tayong nakakahuli. Hindi nagtagal sa ating paghagis. Agad na hinuhuli, ay, hinuhuli, agad na kinakagat yung ating pamain mga kasabay. So jackpot. Swerte tayo dito. Hindi tayo hindi tayo binigo ng uh, uh, kapalaran. So ito. So kikiluhin natin ano kung uh, ilang ilang uh, ano niya, ilang guhit yung scale ng ating nahuhuli. Yan natin kiluhin. Wala pa yata, naiwan pa yung kiluhan natin. Ay, so dito. So ilang kilo ang ano niya, yung scale, ilang guhit. Ya, kilo. Sakto oh. one kilo. Oh, makita nyo yung kiluhan. Makita nyo mga sabay. Sakto isang kilo. Lumampas man siya ng isang guhit. Yan mga kasabay. Nadadagdagan naman yung ating mga nahuhuli ng mga karang araw. Mayroon na naman tayong uh, maiuwi sa araw na to mga kasabay. Ayun. Shout out nga pala kay Rodsoy Fishing. Choy. Choy.
Okay. Ito si Prince Babarla, lumapit sa atin. Ayan. So naka isang kilo tayo. Shout out kay uh, Kelly Lago. Ah, Kelly, ito, dali. Ayan, isang kilo.
Ayan na po, kinikilo. Ah, isang kilo?
Ayan, isang kilo.
Ah, isang kilo daw po.
Oh, isang kilo, ayan.
Galing naman to, oh. Batang ko, oh.
<laughs>
Parehas kami paglipat dito, siya kagad, oh.
Oh, sabay ang lipatan dito eh.
Si Boy Akram, iniwan na namin sa Bliss.
Oh.
May isa na isang huli.
<laughs>
Si Jun mo, may isa.
No, nadali ka agad.
Tayo, wala pa.
Hindi nagtagal, hindi, na, hindi nagtagal sa ano, sa spot na lipatan.
Galing naman. Buenas naman sa ano.
Nakadali ka agad ng isa tayo. So ito. Ayan, si Prince Babarlan.
Ito, oh. Isang kilo.
Naka <laughs> isang kilo. Mahaba pang panahon, mahaba pang panahon, mahaba pang oras. Sige, lapag mo na lang yan. Ito, tali. May oras pa.
Laki yan niya. Dito lang nahuli yan.
Hmm, dito lang yan.